Una, last year pa natin sinasabi, no, na yung issue dyan sa West Philippine Sea, yan yung ikakabit nila sa ating pangalawang pangulo para mapigilan nila yung kanyang pagtakbo sa 2028 presidential election. Kasi nakikita nga nila they should attack from different angle ng ating vice president. Ang katulad niyan is yung atake nila doon sa impeachment, di ba? Tapos ito na nga West Philippine Sea, itatag nila na ang ating vice president is pro-China. Kaya lang nakita kasi nila na <clears throat> overwhelming yung result noong mga totoong survey, hindi yung survey ng Pulse Asia, hindi yung survey ng SWS. Kasi behind that, meron talagang totoong survey na pinagbabatayan yung mga, sabihin na natin na iba't ibang mga political party. Ang pinapakita nilang survey ngayon from SWS, yung sa Pulse Asia, it's more on campaign materials po yan. Tandaan natin, yung ipinapakita nilang survey is aid po yan para doon sa campaign materials, para doon sa tinatawag na mind conditioning. Lagi nyo na naririnig yon, mind conditioning, mind conditioning. And totoo yon, di ba? Hindi tayo bumoboto kapag ang alam natin yung iboboto natin talo. Yung usual na ugali ng Pilipino na <clears throat> kapag Pilipino is usually hindi yan tataya doon sa dihado, laging sa liyamado yan. So part of campaign material po yon, yung lumalabas sa SWS saka doon sa tinatawag na Pulse Asia, saka yung iba't ibang mga ano ngayon, mga survey. Actually, meron lumabas na isang survey, yung WR numero yata yon. And medyo sabihin natin na malapit-lapit sa katotohanan yun ng totoong survey. Kasi kumbaga, may totoo talagang survey na hindi nila nilalabas. And yung sa WR numero na lumabas is maraming pumasok na mga taga PDP Laban. At nandun nga sila Bong Go, sila De La Rosa. Hindi, tapos meron pang survey yung WR na sinasabi doon sa survey is majority ng Pilipino ayaw doon sa impeachment. That's why itong mga political strategies na gustong guluhin yung ating sitwasyon ngayon at kumbaga i-shape yung mind ng mga Pilipino, kumbaga kinakailangan nila maimpluwensyahan yung mga Pilipino, ay ang nangyayari is galit na galit sila. Look at the <clears throat> reaction of Ronald Llamas na hindi na nasusunod yung sinasabi niya. Kasi we are aware of what happening right now doon sa paligid natin. So si Llamas, galit na galit si Llamas eh. Parang sabi niya na dapat baguhin yung survey na yon. Mali daw yung tanong. Samantalang noong pabor doon sa gusto nilang mangyari, yung mga survey, Dinidikdik nila ng dinidikdik. O, sabi nila, o, di ba, majority, mayorya, talagang gusto na i-impeach. Pero may lumabas na survey na favorable kay VP Sara about sa impeachment, eh, ay, galit na galit sila. Dapat kasi daw may implication yun na instead na itong mga senador daw eh baka maimpluwensyahan ng survey na yon at dahil ang magja-judge naman daw ay yung 23 senators at hindi naman daw yung publiko. Diba? Parang iniiba na nila yung kwento ngayon. So dati, pag favorable sa kanila, okay lang. Pero pag hindi na favorable sa kanila, eh baguhin ang survey. Yun ang sinasabi indirectly ni Ronald Llamas kasi hindi na sumusunod doon sa gusto nilang mangyari. Hindi na po nila ma-shape yung parang sabihin natin yung gusto ng mga tao. Yan. Wait lang po ah. Pagkatapos, maraming mga balita ngayon.